Mga Hukom, 7 Kabanata. Nang magkagayoy si Jerobaal na siyang Gedeon, at ang buong bayan na kasama niya ay bumangong maaga at humantong sa bukal ng Harod, at ang kampamento ng Madian ay nasa dakong hilaga nila, sa dako ron ng More, sa Libis. At sinabi ng Panginoon kay Gedeon, "Ang bayang kasama mo ay totoong marami sa akin upang aking ibigay ang mga Madianita sa kanilang kamay. Baka ang Israel ay magmalaki laban sa akin na sabihin, aking sariling kamay ang nagligtas sa akin. Kaya't ngayon yumaon ka, ipagpatawag mo sa mga pakinig ng bayan na iyong sabihin, sino mang matatakutin at mapanginig ay bumalik at pumihit mula sa bundok ng Galaad. At bumalik sa bayan ng 22,000 at naiwan ng 10,000. At sinabi ng Panginoon kay Gedeon, "Ang bayan ay totoong marami pa. Palusungin mo sila sa tubig at ito'y aking susubukin sila sa iyo. At mangyayari na sino mang aking sabihin sa iyo, ito'y sumama sa iyo, yaon sumama sa iyo. At sa sino mang sabihin ko sa iyo, ito'y huwag sumama sa iyo, yao'y huwag sumama sa iyo." Sa gayo'y kanyang inilusong ang bayan sa tubig at sinabi ng Panginoon kay Gedeon, "Bawat humimod sa tubig ng kanyang dila, gaya ng paghimod ng aso, ay iyong ihihiwalay. Gayon din ang bawat yumukong lumuhod upang uminom. At ang bilang ng mga humimod na inilalagay ang kanilang kamay sa kanilang bibig ay 300 lalaki. Ngunit ang buong libis ng bayan ay yumukong lumuhod upang uminom ng tubig." At sinabi ng Panginoon kay Gideon, "Sa pamamagitan ng 300 lalaki na humimod ay liligtas ko kayo at ibibigay ko ang mga Madianita sa iyong kamay, at pabayaan mong ang buong bayan ay yumaong bawat isa sa kanyang dako." Sa gayon nagbaon ng bayan sa kanilang kamay ng mga pagkain at ng kanilang mga pakakak, at kanyang sinugo ang lahat ng mga lalaki sa Israel na bawat isa ay umuwi sa kanya-kanyang tolda. Ngunit pinigil ang 300 lalaki. At ang kampamento ng Madian ay nasa ibaba niya sa libis. At nangyari ng gabi ring iyon na sinabi ng Panginoon sa kanya, "Bumangon ka, lusungin mo ang kampamento sapagkat aking binigay sa iyong kamay. Ngunit kung ikaw ay natatakot na lumusong, ay lumusong ka sa kampamento na kasama ni Fara na iyong lingkod.
At iyong maririnig kung ano ang kanilang sinasabi at pagkatapos ang iyong kamay ay lalakas na lumusong sa kampamento. Nang magkagayo'y lumusong siyang kasama si Fara na kanyang lingkod sa pinakahangganan ng mga lalaking may sakbat na nanga sa kampamento. At ang mga Madianita at ang mga Amalecita at ang lahat ng mga anak sa silanganan ay nalalatag sa libis na parang balang dahil sa karamihan. At ang kanilang mga kamelyo ay walang bilang na gaya ng buhangin na nasa tabi ng dagat dahil sa karamihan. At nang dumating si Gideon, narito, may isang lalaki na nagsasaysay ng isang panaginip sa kanyang kasama at kanyang sinabi, "Nanaginip ako ng isang panaginip, at narito, isang munting tinapay na sebada ay gumulong hanggang sa kampamento ng Madian at umabot sa tolda, at tinamaan niyon ng malakas na tuloy bumagsak at natiwarik na ang tolda ay lumagpak." At sumagot ang kanyang kasama at nagsabi, "Ito hindi iba kundi ang tabak ni Gideon na anak ni Joas, isang lalaking Israelita na ibinigay ng Diyos sa kanyang kamay ang Madian at ang buong hukbo niya." At nangyari nang marinig ni Gideon ang salaysay tungkol sa panaginip at ang pagkapaliwanag niya ni siya'y sumamba at siya'y bumalik sa kampamento ng Israel at sinabi, "Tumindig kayo sapagkat ibinigay ng Panginoon sa inyong kamay ang hukbo ng Madian." At binahagi niya ang 300 lalaki ng 3 pulutong at kanyang nilagyan ng mga kamay nilang lahat ng mga pakakak at mga bangang walang laman at mga sulo sa loob ng mga banga. At kanyang sinabi sa kanila, "Masdan ninyo ako at inyong parisan. At narito, pagka ako'y dumating sa pinakahuling bahagi ng kampamento ay mangyayari na kung anong aking gawin ay siya ninyong gagawin. Pagka ako'y hihihip ng pakakak, ako at lahat na kasama ko ay humihip nga naman kayo ng mga pakakak sa buong palibot ng buong kampamento at sabihin ninyo, ang tabak ng Panginoon at ni Gideon." Sa gayo si Gideon at ang 100 lalaki na kasama niya ay napasa pinakahuling bahagi ng kampamento sa pasimula ng pagbabantay sa hatinggabi, nang halos kahahalili lamang ng bantay, at sila'y humihip ng mga pakakak at kanilang binasag ang mga banga na nasa kanilang mga kamay. At hinipan ng 3 pulutong mga pakakak at binasag ang mga banga at itinaas ang mga sulo sa kanilang kaliwang kamay at ang mga pakakak sa kanilang kanang kamay na kanilang hinihipan. At sila naghiyawan, ang tabak ng Panginoon at ni Gideon.
At sila'y nangakatayo, bawat isa sa kanilang dako sa palibot ng kampamento, at ang buong hukbo ay tumakbo at sila'y sumigaw at pinatakas nila. At hinipa nila ang 300 pakakak at inilagay ng Panginoon ang tabak ng bawat isa laban sa kanyang kasama at laban sa buong hukbo. At tumakas ang hukbo hanggang sa Betsita sa dakong Serera, hanggang sa hangganan ni Abel Mehola na siping ng Tabat. At ang mga lalaki ng Israel ay nagpipisan, ang sa Neptali at ang sa Aser at sa buong Manases, at hinabol ang Madian. At nagsugo si Gideon ng mga sugo sa buong lupaing maburol ng Ephraim na sinasabi, "Lusungin ninyo ang Madian at agapan ninyo ang tubig hanggang sa Beth Bara at ang Jordan." Sa gayoy ang lahat ng mga lalaki ng Ephraim ay nagkapisan at tinagapan ng tubig hanggang sa Beth Bara at ang Jordan. At kanilang hinuli ang dalawang prinsipe sa Madian, si Oreb at si Seb, at kanilang pinatay si Oreb sa batuhan ni Oreb, at si Eseb ay kanilang pinatay sa pisaan ng ubas ni Seb, at hinabol ang Madian. At kanilang dinala ang mga ulo ni Oreb at ni Seb kay Gideon sa dako roon ng Jordan.